Magluluto naman po tayo ng papaitan. Bali, pinagmantika ko po yung taba ng baka. Ito po yung aking gagamitin panggisa. Yung mantika ng baka. Yung taba niya. Ilagay na po natin yung luya. Yan. Nilagay ko na po yung luya. Tapos, sunod ko po yung bawang. Ito po yung bawang. Igisa po natin mabuti para hindi malansa yung baka. Laman loob at saka yung laman po yung ating gagamiting papaitan. Tapos nilagay ko na rin po yung sibuyas na pula. Halo lang po ng halo para hindi masunog yung mga rekado. At kung maamoy mo na yung mabangong aroma ng mga rekado ay sunod na po natin yung karne. Ayan, nilagay ko na po yung karne ng baka at laman loob nito. Tapos, gisa lang po natin mabuti. Kapag nagisa na pong mabuti yung karne ng baka at laman ng baka, lagyan na rin po natin ng tubig. Ayan, nilagyan ko na po ng tubig at tansya-tansya na lang po yung paglalagay ng tubig para hindi po siya masyadong masabaw. Lagyan din po natin ng Knorr. Knorr na baka. Tapos, pamintang durog. Damihan natin para mabango, para lalong sumarap. Lagyan na rin natin ng pampalasang asin. Tapos betchin. Tapos tinakpan ko na po siya. Orasan po natin yung pito sa taas kapag umikot na ng twenty minutes kasi baka po yan. Karne ng baka, matigas, kaya twenty minutes. After twenty minutes, ito na po, malambot na po yung karne ng baka at laman loob. Tapos, lagay na rin po natin yung kalamansi. Tapos, lagay na rin po natin yung papait, yung mapait. Tapos, yung siling haba. Ayan po. Tapos, tikman po natin.
Ayan, luto na po yung ating beef papaitan. Beef papaitan. Mangan tayo na po. Half cook lang po yung sili para crunchy. Manganen apo, ready tayo din na po yan nga napudotan. Naimas ti humigop ti sabaw tatta tag-ulan. Bye-bye! Thank you for watching. Papaitan ni Madam Ilocana.